Na nganong naa man ka dinhi karon nga taa man ka sa Leyte?
Gipani ko sa mama kay operahan daw.
Oo, tapos Gibiyahan kasi mong mama.
Gibiyahan ako sa mama.
Kay gibiyan mo siya si mahapit naman ta na siya itong May 12.
Oh, May 12 ang schedule.
Nabag na sad.
Kay larga may yung mama so wala na lang lalakos.
Ano kung ibiyaan nimo? Nanangon man ako pera. Ano timanon man na imong bana. Ako unta nga lisod na mo ko ani. Manikamot na kag imo. Manikamot biya pud ko para nanay ni nanay.
So,
Ikaw nanikamot makasumba na ay. Hmm? Sagdi na sila. Nanikamot na gato. Ikaw nanikamot na mo.
Giuna lang iyang bana, kamo gipasagdan lang mo. Kasi nga si mong mama er. Hello guys, dito tayo ngayon sa upper part sa Barangay Libo, Tabugon. Mayroon tayong dalawin dito. Mo sulod ba? Maayong hapon. Maayong hapon. Asa da inyong mama?
Sa Cebu, ay Bugo.
Nanganak ang asawa sa akong maguwang niya.
Oo. Pila day kumo kabuk magsuon?
Kami?
Oo.
Pat.
Upat mo. Oo. Kinamaguangan ka?
Di, duha.
Oo. Wala dito yung nanay nila. Ang sadya talaga natin yung nanay nila makausap natin. Pero sila lang ang nandito kasi nandoon daw sa ospital. Mayroong kapitbahay. Ah, silingan mo.
Ka. Oh. Pandra sa siling pa.
Oo. Ay lang, okay lang. Igsuon mo.
Dili.
Igagaw.
Igagaw mo.
Gikan ako sa Leyte.
Oo. So ikaw,
Mo ni siyang ni-reference siya.
aw, sa Leyte ka gikan.
Oh,
Lugar taga Leyte mo.
oh.
Dayon imong mama mo'y taga dinhi.
Ay dili sa Tagaliti.
Ay, nangari na sila Sibuya kay paoperahan ka na siya ba niya gibiyaan mo na siya siyang mama.
Ha?
Gipani ko sa mama kay operahan daw.
Oo, tapos Gibiyahan kasi mong mama.
Gibiyaan ako sa mama.
Gibilin siya sa lasyon.
Doon sa Konsolasyon ka gibilin. Nya naa pa kay mga igsuon? Ha?
Tulo. Ay, duha.
Tulo, aduha, asa maron imong igsuon?
Nasliti.
So bali, gidala ka sa imong mama diha sa Konsolasyon kay paoperahan. Unsa man day kuan nimo? Sakit nimo?
Ban colostomy.
Sa kilid ah Pa pag ko no pakita.
Na diri.
Ah, colostomy. Dugay na na siya.
Oh, pagkabata.
Bata pa jud na siya ya.
Pagkabata na ako kay botod man ang tiyan.
Bagong anak.
Oo.
So gioperahan ko.
Dong.
Oo.
So gibaylo na lang. So di na sa lubot mo agi diri na daw.
Oh, mao ba?
Uy, complete.
Pila na edad nimo?
12, mag grade 7 ko.
Mag grade 7 na ka?
Mm.
So ang duha nimo imong igsuon tuwa sa Leyte.
Oh.
Nagswila sila.
Oh.
So bali gidala kasi mong mama sa Konsolasyon kay paoperahan.
Oh.
Nya unsa may nahitabo ninglakaw imong mama?
Kapag duha to ka.
Yung layas.
Complete naman tanan siya papilya.
Kompleto na ang mga papel para sa schedule sa operasyon. Nya wala na dayon.
Wala.
Kay gibiyaan man na siya.
Magpadayon ingon si nanay magpadayon daw ka sa eskwela kay ano maka human ko.
Oo. So bali pabalikaw na lang ka do sa Leyte. Basig wala pa ka na operahe. Eh nya wala unsay gisulti sa imong mama?
Wa man siya gisulti diretso diretso ra man siya aglakaw.
Wa siya
Wala sa nananghid nimo.
Wala.
Unsa man na sa Konsolasyon, lola na nimo?
Igsuon sa akong papa.
Igsuon.
Ay, igsuon si imong papa. Unya unsa may gisulti sa igsuon si imong papa nga wala imong mama?
Gitawagan si nanay nga nawa daw si mama.
Oo. Oo.
Yun siya nga basig nilayas daw.
Oo.
May pagkaugma ato wa na yung balik. So, sige nagpanawag si katong si auntie naho si Teroslin nga kuan nga asa na daw siya nga ingon siya nga na daw siya sa Manila. So na tinga siya nga na daw siya sa Manila.
Nya wala ninyo pangutan nganong nilakaw siya nga wala na nangit.
Na may bana didto.
Buntis siya siya.
Ana ay banalain ang imuhang Lugar sa una na ang asa inyong papa day sa una?
Mama.
Kaniya?
Akong papa nasa
Oo.
Nada Cebu.
Cebu.
Naabot sa Cebu. Bulag sila sa imong mama.
Bulag. Ano man po ito yung asawa ng papa?
Nana po asawa?
Dito man siya siya papa yan niya. Gibalik na siya dito niya, dili naman siya dawaton.
Di nakadawaton dito sa imong papa.
Dili na. Mong diya na lang daw ko.
Nganong di man kadawaton si imong papa?
Mao mo ko kabalo niya.
Duha nimo kung magsuon og ikaw, igsuon mo papa.
Dili, lain-lain.
Buwag sila.
Lain-lain. Mayon tatog no pirahan ka no para wala na problema no. Kuan mahal man ang colostomy bag. Unsa may gibutang ra nimo sa imong kuan?
Kanila, kuan lang,
Plastic.
Plastic.
plastic. Plastic ra sa kanang sa sukar.
Sukar.
Mga kanang takob sa mga mga peanut butter.
Peanut na na.
Kaluoy pod. Pero nakasuway ka kanang palit og colostomy bag nga gibutang dinhi.
Unay usa sa Shopee gikan pero dali ra mawas ang di ko ganahan to. So, kanira ang ganahan kay Di,
Plastic.
Luya po dahil nimo gud niya.
So,
Ang imong eskwela ron,
Muli man ta kuya kay eskwela ko ba.
Muuli unta ka sa Leyte.
Madayon na lang siya sa eskwela kay mo siya na
Padayon lang kag eskwela.
Kay mo
Wa man siya kay gibiyan mo siya sa hapit naman ta na siya itong May 12.
Oh, May 12 ang schedule.
So nabag-o na sad.
Kay larga may ang mama so wala na lang lalahos.
So wala ila unsa may nailayang schedule daw?
Wa.
Wala na.
Wala na.
Wala na masikaso siyang papel.
Ron mauli na daw. Yung si nanay mauli na daw kulit eh, kay eskwela na lang daw ko.
So wala na scheduling usab kay walay mo asikaso sa papel na.
Wala.
So niingon imong lola dito sa Leyte, paulion na lang ka kay piskwelahon na lang ka.
Kay tabang-tabang daw pud ko dito.
Kausap namin ang bata na iniwan sa nanay nila pumunta sa Maynila na walang paalam, schedule sana sa operasyon doon. Hindi natuloy dahil walang nag-asikaso sa papilis. So sabi ng bata, wala na daw ang schedule. Sabi ng lola niya na doon sa Leyte, pauwiin na lang daw siya para maipagpatuloy yung pag-aaral. Naa man mi diri karon, unsa man imong hiling, unsa imong pangayoon sa mua.
May gusto nimo.
Muli na kulit ni sir. Yung mas mama mo asikaso na mo.
Mao ba?
Ang gusto na siya maoperahan niya, wala may ang mama daw.
Grabe no, wa jud na nanghid mong mama.
Wala, di naman to pabalikon sa Leyte, sir.
Halos kapila naman na niya gibuhat layas-layas nila man.
Kaya sige may balik diri sir, wag gyapon na dayon.
Kaduha na na sila balik-balik Cebu.
Sige na dahil nag lakaw-lakaw yung mama.
Pag first nila ari sir, nilarga na po nag Manila. Ibilin sa siyang papa.
Uli na po. Uli na po ko sa Leyte, yun balik na po mi karon. Wa may ko ka-graduate, sir.
Mao ba?
Kay gi yung siya nga adto na daw mi kay ano maoperahan daw ko. Ingon tong doktor nga imo tanan gipa kuan gipa pasok kay doon taon kay wa daw mo to last day to.
Biyaan man
Oo.
Dali-dali man sila pero gibiyaan na dito siya.
Oo. So imong papa diha wala diri nga asikaso pud nimo.
Ano naman in siya nga paulion na daw kay ano daw nga pila na daw gihatag ni papa, daghan na daw pero wa tabangi ko mama.
So lugar sa una nakatagan da imong papa.
Ato pa man sa Leyte ya, ano datagan.
Sa Leyte.
Nagikapoy na po yung papa ba kay ang mama di magtinarong.
Karon matanaw imong mama ron, wala kay mensahe si imong mama. Istoryahe imong mama.
Wa man siya pakialam. Nagbuntis man to siya. Dako na yun.
Buntis pa to imong mama.
Mm.
Mao to ning uli didto ni adto sa iyang
Papa, iyang
Bana.
Bana.
Kay ano nang dana.
Ano kung ibiyaan nimo? Ilang nangon man sa akong pera. Ano timanon man na imong bana. Ako unta nga naglisod mo ko ani. Mankamot na kag imo.
Kung may school ko, mga school ko, ingani gyapon ko, bila bulihon gyapon ko. Si nanay lang kinining kamot sa ko ah. Paano na Bulihon na sad ko.
Mabuli sa gadong.
Ning kamot mga eh.
So ang
Ako, ning kamot biya pud ko sa nanay, ni nanay.
G.
So
Ikaw na ning kamot makasumba na eh. Hmm? Sagdi na sila. Ning kamot na gatong. Ikaw na ning kamot pagkagi mo.
Giuna lang iyang bana, kamo gipasagdan lang mo.
Gibilin na nimo imong anak na po nimo, ibilin na po na nimo nanay. Kamot ni nanay. Ngita man na kwarta kay na magpauli ko sa Leyte.
Kasi nga si bang mama Er,
Rubilin.
Rubilin.
Rubilin Pumaloy. Sila nanay dito nanikamot na. Yung mga uli ko.
Sige Earl ha. Nangita ang imong ang lola nimo lolo nimo doon naghanap ng pira para makauwi ka doon. So ngayon bigyan ka namin ha. Muuli lang sa Kaslite.
Kay humnon sa nang eskwela niya.
Dili na sa kinahanglan nga mopalit ta og colostomy bag nga gamiton ni.
Dili ingani ra man plastic.
Oh, DIY lang. Mas komportable ka sa plastic lang.
Muli na lang sa kuya kay magpadayon ko sa eskwela.
Ano na lang, si Inday Rowena, isang PWD, matagal na mula pa pagkabata. Inday, naami hatag nimong bugas, isang PWD, bigyan natin ng bigas. So, Earl, mintras naa pa ka diri karon sa imong tiya, magbilin lang po mig bugas, no? Para na po mo konsumo, konsumo, dugang silang konsumo. Ha? Tagaan mo na may dalang bugas, ihatag lang po namo niya diri ha.
Salamat na iya ha.
Salamat ya.
Oo. Oo.
Tabang na kay sa mo aya kay. Problema pud kay akong mama.
Oo. Namoy bugas ron, Rowena?
Kamay na lang.
Gamay na lang.
Gamay lang yung bugas. Tagaan mo na bugas ha.
Kay na sila sir, uy kay nang ano.
Salamat ya ha.
Ang ilasang umagad ng anak si Sarian.
Sarian pod.
Wa bitaw kagawas dayon pag panganak kay si Sarian pud. Nya mo na nga magpasalamat na pud ta nga niabot mo eh kay nakatabang pud ba.
Salamat jud ya.
Tsaka bigyan kita ng pamasahe.
Salamat po diya.
Meron kaming bigas. Rowena, si Rowena po isang PWD, hindi po makakita. Pero kung tagaan ka pamilite, Earl, kuyugan ka sa imong tiya.
Sa kuwang mama.
Oh, sa mama nimo, samahan ka sa tiyahin mo, mama ni Rowena. Ihatid ka doon sa San Fran Leyte. San Francisco Leyte. Oo.
Gamay na lang inyong bugas po drone.
Gamay na lang. Salamat ana iya.
Oo. So ang 25 kilos galing ito ni sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Shout out po sa inyong lahat. Charity Ladies of Melbourne, Australia. Mayroon tayong 25 kilos na bigas at mayroong pares siya na pangsudan, pangulam ha. Hawakan mo. Yan. 1,100 napay sinsiyo ari.
Salamat iya.
Oo. Yan. O 1,100 ito. Yan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1,200. Eh, bili-bili nyo ng ulam ha pare sa 25 kilos. So habang hindi ka pa maihatid doon sa lola mo sa Leyte, so mayroong konsumo, ha? Earl? At saka magbigay ako sa iyo ng pamasahe. Okay ba, Hinday?
Okay jud iya.
Hawakan lang, itago lang muna kasi nandoon pa ang maghatid sa inyo doon sa Leyte, nandoon pa sa ospital ngayon. So hawakan, itago lang sa. So para makauli ka. Ha? Oh, ya. Tagaan ko ninyo og number para mamonitor tikag nauli na ba ka o wala. Ha? Hinday ha? 1 2 3 4 5,000 5,000 galing sa Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming salamat po sa inyo. 5,000 po ibigay natin kay Earl para makauwi sa muna sa Leyte, makapagpatuloy sa kanyang pag-aaral. So siguro tingnan natin kung ano pang sunod na plano, kung kailan ito ma-schedule yung pagpapaopera po sa Cebu City. So ana na lang Earl, mo eskwela na sa ka. Oh, so mangita lang tagpaagi unya kung kanus-a ka ma-schedule sa kuan sa operasyon, ha?
Salamat jud dako na iya ha.
Salamat ya.
Oo.
Gamit kina niya.
So na kay 5,000 ha. Oo.
Salamat jud iya. Salamat pud niya ha.
Oo. So Inday, naa may 5,000 pwede sa pagunitan nimo mintras wa pa ka nilarga ha.
Salamat jud kayo kay dako kay nigtabang sa muang bugas kay gamay na sad ang bugas kay problemado pud kay ang mama karon ug papa. Salamat jud kayo ya.
Oo. Oo, walay sapayan Arwina, ha?
Salamat kay sir kay salamat sa kuan sa hatag ani sa 5,000 kay ningkamot pud sila nanay makauli pud ko.
5,000. Salamat ani.
Salamat pud ani ha. Salamat ani sir.
Salamat sa mga viewers.
Oo. Salamat ta sa tong sponsor, no?
Salamat.
So mag-ampo lang ta ha. Yung nanay niyo pabayaan niyo lang yun kasi hindi yan di, kapila na nabuhata di na tumapugan so maningkamot lang kag eskwela. Ha? Kung imong mga igsuon dito ingna pod nga paningkamot lang eskwela pod, ha?
May pa kang mga manghod na Kinder o grade 4.
Gagmay pa yung mga manghod. Oh, gagmay pa dai.
Nalipay ko mayan sa Ginoo nga nadayon mo gani, sir. Kaya aron makauli na pud ko, aron matabangan pud ko ninyo.
Salamat jud, sir.
Salamat kay aning kuan sa sponsor aning 5,000 aron makauli na pud ko sa Leyte.
Oo. So, makalugar ang imong tiya, pwede na ka mauli ihatod. Mga nusa siguro makalugar imong mama.
Mga Bernish daw makagawas na sila, mga Domingo makauli na na siya, sir.
Ah, ngayong linggo. Ah, so itago lang ang kwarta ha.
Ah.
Inday, ikaw ang bahala sa pira ni ano ha, ni Earl. Sige Earl ha. Maura na silang magampo lang ta sa Ginoo nga makapangita ta, makahanap tayo ng paraan na maoperahan talaga kayo. Oo. Suluyan ning bata. So gibiyahan ra diretso sa nanay, wa nagpahibalo niya na schedule sa operasyon, hindi natuloy yung operasyon dahil po walang nag-asikaso. So hindi na ano po yung operasyon, hindi natuloy yung schedule. Umuwi muna siya sa Leyte para maipagpatuloy ang pag-aaral kasi na-enroll na po si Earl. Sige Earl ha. Good luck ha. Tagay kong number, tagay niya kong number kay para ma-monitor na kung kanus siya ning uli og unsa imong kahimtang sa Leyte. Ha?
Salamat kay sa mga viewers nga gihatagan ni sa sponsor. So, salamat pod kang Rene OC sa dakong tabang aning 5,000. Salamat kay sa tanan nga gihatag ani nga makauli ako sa Leyte. Salamat kay sir.
Walay ana pag binuotan ha. Basta pagampo lang gid sa Ginoo nga maoperahan ka kay lisod jud na ang ano no. Sige, mangita lang niya tagpaagi ha. So maraming salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Nakabigay tayo ng bigas at mayroong cash para pang ulam-ulam at saka mayroong 5K galing sa Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat ha.
Salamat na niya sa mga viewers na
Walay sa payan. Ha?
Sponsor niya.
Ha, walay sa payan. Sige po ha. Dili ra kami magdugay kay kaulan na po na pamilya. Ha?